Sa maning iringa nga gayng nga na magahigda. Sa man ni kadako sa lugar oh, tapos ingana yung maghigda, tapos ikot niya nga pinahulog-hulog pa, tingin mo yung patingting niya oh. O tingin mo yung naong niya. Sus, Ming, uy. Sa maning uy. Uy, mata na. Saan? Oh, nagkumbayot pa siya sa ano, nagkumbayot pa siya sa bangko ba kay matulog, baka mahulog ay no. Sa maning iringa ba? Tingin mo kayo, kayo, comment kayo guys kung